Tapos ng sibuyas at bawang, lagay na yung chicken. Mekos-mekos mo yung chicken sa sibuyas bawang para magisa ng todo. Panimpla mo, patis. Alalay lang. Katas ng atsuete. Lamas-lamas ko dun. Plastic. Yan, pakuluin mabuti yan. Katas ng atsuete. Ayan, dahil kulong-kulo na ang ating anato oil or atsuete, pwede na natin ilagay ang upo para maging magalang ang ating chicken. Diba? Ang saya. Yung simpleng ginisang upo, nilagyan mo ng twist para makulay ang buhay. Lagyan ko pansit canton. <laughs> Para mabawas yung sabaw. Dami sabaw, oh, diba? Nagtutubig kasi ang upo. Oh, diba? Ang saya. <laughs> Yan, luto na. Pwede na to.